Hello, good morning mga kapadyak. For today's video, nandito tayo ngayon sa loob ng Vermosa Sports Hubs. May palaro pala dito mga kapadyak si Mayor ng Imus Cavite. Yan oh, Color Run. Yung ano niya, palaro. Manood tayo dito sa mga ano, ang daming tao dito mga kapadyak oh. Yan oh. Yan sa likod, ang daming tao. Yan mga kapadyak, ang daming tao. Sumali yung ano, iba sa palaro ni Mayor. Ano?
Tayo po ay magtungo na sa ating starting point at tuloy
Sisimula na sila ng takbo. Punta na sila doon. Doon sa starting area. Mag ano na. Mag alas 7 na kasi kaya magsimula na sila. Dami mga kapadyak oh. Di malaglagan ng karayom sa daming tao. Ayan oh. Dami mga taong sumali sa palaro. Kami kapadyak. Uwi na kami mga kapadyak. Nakaikot na kami ng tatlong ikot. Maraming daan na bawal doon kasi nagsisimula na sila sa programa nila. Dito na tayo sa exit. Oo. Dito na tayo sa pinaka-entrance exit ng Vermosa, mga kapadyak, oh. Ano? Uwi na kami. Daming mga bikers oh, mga kapadyak oh.